Yun nga mga idol, welcome ulit sa edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, wala nang, wala nang patumpik-tumpik pa. Ito ang latest na balita dito sa bansang Hungary. May pera sa basura. So yun nga mga idol, gawa ng ito yung latest at uso ngayon dito sa Hungary, yung mga kalakal natin na mga lata, bote, mga babasagin na bote rin, aluminum can, plastic can, yes po. Halimbawa katulad ng mga yon. Saan na ba yun? Ayun, sa likod ko. Yan. <laughs> Pati yun pa. Yun po. Bali yun mga idol is ni-recycle po natin. At pinapasok sa isang machine po. Yes po. Bali po nagsimula po yan ngayon this year po. January twenty twenty-four. Bali po si Hungarian government po is ginawang mandatory na po yan. Pinapasali po ang lahat ng mga kumpanya na nandito na makilahok sa pag-recycle na po yan. Gawa ng halos kasi ng mga ibang Hungarian national is parang di gaano nag-recycle po. Bali ngayon po, hinihikayat po nila lahat. Kaya ginawa nila yung ipapalit nyo na lata, bote, or kung ano man plastic is may halagang ipapalit po. Yes po, para maengganyo po silang mag-recycle po. At isa na rin po ako din mga idol. Isa na rin po ako sa mga Pilipinong nakilahok sa pag-recycle na po yan. Yes po. Hindi lang po dito sa Kisvarda, sa Nyíregyháza, sa Kekche, Gilihasa, buong Hungary po halos. Halos lahat ng mga Pilipino kung makikita nyo po dito sa mga Facebook, yung mga post-post dyan, halos puro pera sa basura po ang post nila. Yes po. Paramihan, pasiklaban, kung gaano sila, kung gaano nila, kin, gaano karami ang kanilang kinikita. Yes po. So maliban po dyan sa pera sa basura mga idol, ay mga idol, pagpatuloy nyo lang yan ha, promise. Magandang galawan yan. Nakakatulong na tayo sa kapaligiran, nakakatulong pa tayo sa government ng Hungary, at natutulungan pa natin yung sarili natin. Yes po mga idol, hinihikayat ko po kayo lahat. So maliban pa dyan mga idol, ito pa po ang ibang balita. Bali po itong pag bumisita po ang ilang delegates ng Philippine Embassy at ng mga ibang investor po dito sa mga accommodation po dito sa Hungary. Kasama po nila si Pacifidos President na si Ma'am Raquel Bracero. Hello po ma'am. So po, ayan po, bali in-inspection po nila yung mga accommodation dito sa mga Pilipino. Kinamusta po nila ang mga lagay nila. Kung okay ba sila, tinignan yung mga accommodation isa-isa po. Yun po, bali parang datingan lang is parang sa Middle East din po, sa Saudi. Yung bali chinek po nila yung mga accommodation, kung okay naman yung mga Pilipino. Kinamusta sila, kung okay naman sila, ano ba, kung may mga hinaing ba sila sa buhay-buhay. Pero halos naman, okay naman po. Isa po, at salamat po sa pasalubong na sinigang mix, Ma'am Raquel.
Thank you po, maraming salamat po. At nadalaw nyo kami dito mga Pilipino po. Hindi lang po kami dito sa Master Good, pati mga ibang company pa po ay napuntahan po nila. Yes po. Bali, di ko lang po alam kung ano po pong mga company ang napuntahan nila, pero kahit papaano binisita tayo, pasalamat po tayo. At mahal pa tayo ng ating mga government official, lalo na sa ano, embassy. Yes po, check tayo mga Pilipino. So maliban doon, tag-ulan na mga idol. Gawa ng malapit na ang taglagas. Yes po, bali po, nagsimula na po ang rainy season po dito sa bansang Hungaria. Yes po mga idol. Bali simula niyan ng pag-uulan, tapos yan taglagas na po. Continuous pa rin ang rainy, ang pag-uulan na yun hanggang sa umabot na po ang pag-snow. Kasi may mga panahon dito mga idol ang datingan, habang nag-snow, tapos uulan yan. Kaya ang datingan, may makapal na yelo, makalipas ilang araw uulan, yan, tagputik po mga idol. Ganun po ang kalakaran po dito ngayon mga idol. So yung mga Pilipinong paparating ngayon, maghanda-handa na po kayo ng bota. Huwag po kayo magdala ng literal na bota. Bumili, meron po dito, may hada po dito. Yung hada po parang ukay-ukay po dito. Pwede po kayo dito bumili. Kung mag, dat, bibili man kayo o magdadala man kayo jacket, kahit isang piraso lang mga idol, kasi meron naman po dito. Yes po, mura lang po ang jacket dito kahit papaano. Isa lang po dali nyo, okay na po yan. Tapos winter gloves, magdala rin po kayo niyan mga idol. Kailangan nyo po yan. At ano pa ba? Ayun lang. Mga panloob, mga tawag ito, leggings, yun. Kailangan nyo po yan kahit papano. At malamig, kailangan nyo magdoble-doble. Yes po. So maliban dyan mga idol, ito pa po ang ibang balita. Hiring po. Ay, nang hinihintay na lahat. Hiring. Hiring po si Perido International po. Hindi lang po sa bansang Croatia, hindi lang sa bansang Czech Republic, hindi lang sa bansang Slovenia, pati sa Hungary din syempre. Kaya nga Berto T V sa Hungary tayo. Yes po. Yes po, bali si Cro-, ang hiring po kay Perido po ngayon sa bandang Croatia is production operator po. Need po sila ng fifty katao po. Sa Czech Republic naman po, bus driver, fifty katao po, fifty rin. Slovenia, bus driver din kailangan nila, fifty katao rin po. At sa Hungary po, kailangan po nila ng assembly operator, operator, forty female at thirty male po. Yes po, yung mga kababayan natin dyan ng mga babae sa assembly operator po. Mag-apply na po kayo dyan. forty katao po na female at thirty katao na male po. Yes po, kaya yan po yung mga hinahintay ng mga idol nating mga babae dyan. Apply na kayo mga idol. Huwag nyo palalampasin yung pagkakataon na ito. Yes po. Yan po mga latest na balita dito sa Hungary. Yes po. Ang pera sa basura. Presenting by me. Pagbisita ng Philippine Embassy dito sa aming ating accommodation ng mga Pilipino din sa Hungary.
Pag-ulan dito, simula na ng rainy season at hiring sa Peridot International. Yes po. Sana nagustuhan niyo kahit paano ang balita nito na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Ito nga ulit si Bert Nila. Don't skip. Subscribe, share, like. Don't skip ads. Ito makulit pa na skip eh. Yun lang. Wala magawa eh. Kaya gumawa na lang po ako ng balita mga idol. Sa ulitin.